What's up mga kapetals? Welcome din naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Siyempre, six thirty A M, nagising na kami ni Bebe kasama si Alicia. Dahil kahit Pasko ay laban na laban tayo sa ating pagpapayaman. <laughs> At kita nyo naman, nakapulahan kami ni Alicia dahil baka kami magpapasko sa amin. Ala, hindi. <laughs> Taon-taon naman talaga yung nagbubukas kami ng tindahan kahit na anong okasyon. Unang-una, matanda na kami at wala nang magpapapasko sa amin. Ala. <laughs> Kaya naman si Alicia, kahit nandito lang sa tindahan, ay kumukota ng papasko yan. Abay, sana all naman po. <laughs> Dahil nga sobrang aga pa, wala pang masyadong tao, medyo nakakatakot ang mga bata pag lumabas. Ala, hindi. Siyempre, kahit Pasko, kakamustahin ko ang best friend kong si Judy. Pag siningil naman ako ng bangko, hindi ko naman sasabihin na Merry Christmas po, pakitabi muna ng bayarin, wag ngayon. Ala. <laughs> Kaya maraming salamat po sa mga suki ko na kahit may okasyon ay napaka-responsible. Ganyan talaga yung mga taong pinapaulit sa pag-order. Sa aming mga seller po ay malaking bagay talaga ang inyong pagiging responsible, kaya maraming salamat po. Pagkatapos nga nun, ilalabas ko na itong mga twenty pesos na barya. Ba't kasi inalis yung mga twenty pesos na papel? Dati naman basta maabutan kami ng twenty na malutong, napakasaya na namin. Nakaka-pressure tuloy abot ito sa mga bata. Baka iba to sa akin. Ala, hindi. <laughs> Balak ko lang talaga ngayong Christmas, lahat ng bata may matatanggap. Pero yung mga adult, hindi ko naaabutan dahil napakadaming adult. Kailangan pag binigyan ko yung isa, bibigyan ko lahat. <laughs> Mahihimatay ang mayaman. <laughs> Para pare-para sa mga bata at hindi magkumparahan, pare-parehas ang ibibigay ko sa kanila. Pero syempre, iba naman sa inaanak. Maya-maya nga, dumating na yung nanalo ng cellphone at claim na niya na napanalunan niya. Sobrang sarap din talaga magpasaya. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Sabi ko nga, hindi ko man mabigyan lahat, pero iisa-isahin natin yan. Dahil lagi ko naman sinasabi na tayo ay mayaman pa lang sa pagmamahal. Pero yung yaman na yaman ay on the way pa lang. Aba naman. <laughs> At yan nga, dumating si Papa sa tindahan. Siyempre, binati niya kami ni Bebe. Merry Christmas, Papa! Dahil nga napaka-morning person ng tao na yan, kahit hindi siya pupunta sa bukid, maaga pa rin siyang nagising. Kaya ang ginawa niya, nagpaturo muna siya sa akin dito mag-Facebook dahil napakadami daw niyang babatiin. Aba naman. <laughs> Tapos nabati nga siya, ang nakalagay, Merry Xmas. Sabi ko naman, Papa, Merry Christmas para maganda. Tapos sabi niya, masyadong mahaba, okay na yon. <laughs> Kaya naman nagets ko na mga P O V ng mga tita-tito kung bakit Merry Xmas ang bati. Dahil nga yung Merry Xmas ay bago pa nila na i-type, aba naman. <laughs> Siyempre, umagang-umaga, dahil kahit nabigyan ko na si Alicia, inaanak ko pa rin siya. Malaki na nga yung naibigay ko sa kanya, kaya nagulat siya na may papasko pa rin ako. Oh, diba? Kita nyo, tuwang-tuwa ang bata, hindi na kailangang mamasko. <laughs> Maya-maya nga, nagsimula na magdatingan ng bata dito sa aming tindahan. Hindi lang halata, pero sobrang daming bata dito sa barangay namin. Kaya naman, kinulang pa rin yung mga twenty pesos ko. Yung mga batang unang nabigyan, ibinili nila yung twenty nila. Kaya naman ang ginawa ko, kinuha ko. <laughs> Siya namang ibinalot ko at ibinigay ko ulit sa mga batang pumunta dito. At kung makikita nyo, iba sa ibang bata dahil inaanak ko yun.
<laughs> Tapos syempre, lahat ng anak ni Ate Miles meron din papasko sa akin. Napili ko nga kung yung pula o isandaan. Sayang naman, sana yung pula yung pinili. Ala. <laughs> Sobrang dami talaga ng masko ng araw na yan, kaya nasubok talaga yung aking twenty pesos na coins. <laughs> Hindi ko na nga lang na-record yung iba dahil nga napapagod akong tumayo at pinaabot ko na lang sa kasama ko sa tindahan. Nakakatuwa naman talaga na sa konting halaga ay marami ako napasaya. Manifesting na lahat na makikita ko ay maaabutan ko. Pero sa ngayon ay mga bata muna, okay? <laughs> Sabi ko nga sa tindahan, tingnan niyo yung mga nabibigyan ko ha dahil baka magdoble-doble ako. <laughs> Dahil parang hindi talaga nauubos ang mga bata, bakit ganon? Ala, hindi. <laughs> Sulitin niyo na habang may nag-aabot pa sa inyo dahil pagdating niyo ng edad namin, kayo na rin ang magbibigay. <laughs> Bali nung hapon nga, pumunta na ulit kami dito sa Web Life dahil pipili naman ako ng shoes dun sa nanalo sa raffle namin sa tindahan. Subok na subok talaga ang yaman ko ngayong Pasko kaya sabi ko kumapit ka lang, malapit na tong matapos. Ala. <laughs> Dahil nga medyo napagod ako, ang asawa muna ang pinagtingin ko dahil ang dami ko nga ginawa sa tindahan kanina, sumakit talaga yung likod ko. Habang tumitingin nga ako dito ng dagdag regalo ko at syempre yung nanalo sa raffle sa tindahan, alam niyo naman na ako'y seller ni Seataoo. Bali ko nakapag-register ka na nga, approve ka na at seller ka na ni Seataoo, ituturo ko na sa inyo kung paano kayo mag-a-add ng products. Bali ang una nyo ang gagawin, open Seataoo, punta kayo sa account. Pagkatapos nun, click products. After nun, click niyo yung product warehouse. Pagbukas niyo nga dyan, makikita niyo yung mga options na gusto niyong ibenta. Ay, social, mayaman. <laughs> Tapos yan nga, makikita niyo din kung magkano yung pwede niyong kitain. Pag naset niyo na kung magkano yung gusto niyong kitain, makikita niyo naman dyan yung mga item, pwede na kayong pumili. At pagkatapos nga nun, batch publish. At yun, waiting na lang tayo sa kikitain natin. Abay, sana all. <laughs> Kaya ano pang ginagawa mo dyan kung hindi ka pa seller, registered now and be a seller. At pagkatapos nga nun, nakapili na ako para sa mga dagdag regalo ko at syempre yung nanalo sa raffle sa tindahan. O siya, hanggang dito na lamang at binabalot na ito, napapagod na ako. Ala, hindi. <laughs> Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>